Alam niyo ba kung ano ang hindi alam ng mga tao tungkol kay Elon Musk? Baka hindi siya taga-planetang ito. Tara, mga tol, sumisid tayo sa nakakabaliw na mundo ni Elon Musk. Ipinanganak sa Pretoria, South Africa noong 1970, maagang ipinakita ni Elon ang kanyang talento sa teknolohiya at inobasyon. Sa edad na 12, nakagawa at nakapagbenta na siya ng isang video game na tinatawag na Blaster. Ang maagang tagumpay na ito ay isang palatandaan lamang ng mga darating pa. Henyo ang taong to, pero baka naman alien siya. Narito ang mga pruweba. Una, co-founder siya ng Zip2 na ibenta ito ng halos 300 milyong dolyar at pagkatapos ay itinatag niya ang PayPal. Binago ng PayPal ang online payment na ginagawang mas madali para sa mga tao na bumili at magbenta ng mga produkto online. Pero hindi tumigil doon si Elon. Kinuha niya ang kanyang mga kinita at ipinuhunan ito sa mas malalaking proyekto. Grabe. Normal pa ba to para sa isang tao? Parang hindi. Pagkatapos, naisipan niya magpadala ng rocket sa kalawakan gamit ang SpaceX. Kaya ba yun gawin ng isang ordinaryong tao? Itinatag ang SpaceX noong 2002 na may layuning bawasan ang gastos sa paglalakbay sa kalawakan at gawing posible ang kolonisasyon sa Mars. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nakamit ng SpaceX ang maraming tagumpay, kabilang ang pagiging unang pribadong spacecraft na nakaabot sa International Space Station. At huwag nating kalimutan ang Tesla. Hindi lang niya ginawang astig ang mga electric cars, ginawa niya pang self-driving. Sino pa ba ang gugustuhing magmaneho ng sarili ang mga sasakyan maliban sa isang alien? Hindi lang pinasikat ng Tesla ang mga electric cars, ngunit itinulak din nito ang mga hangganan ng teknolohiya sa self-driving. Sa mga features tulad ng autopilot at full self-driving, ang mga sasakyan ng Tesla ay nangunguna sa industriya ng automotive. Ngayon, pag-usapan natin ang kakaiba niyang personalidad. Pinangalanan niyang XA12 ang anak niya. Parang pangalan ng alien, di ba? Pero teka, mayroon pa. Nagtatrabaho siya sa Neuralink, isang proyekto na naglalayong ikonekta ang ating utak direkta sa mga computer. Nilalayon ng Neuralink na lumikha ng mga brain-computer interface na makakatulong sa mga taong may mga kondisyon sa neurological at mapalawak pa ang kakayahan ng tao. Sigurado ba tayong hindi lang siya tumatawag sa planeta niya?
Pero seryoso, ang Neuralink ay maaaring magpabago sa paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa teknolohiya. Isipin mo na lang na kaya mong kontrolin ang mga devices gamit lang ang iyong isip o makipag-usap ng telepathically. Walang hanggan ang posibilidad at medyo nakakabaliw. At huwag nating kalimutan ang iba pa niyang mga negosyo. Nilalayon ng The Boring Company na bawasan ang trapiko sa mga lungsod sa pamamagitan ng paglikha ng mga underground tunnel. At mayroon ding Solar City na nakatuon sa mga solusyon sa renewable energy. Parang inihahanda niya ang Earth para sa isang alien invasion o ginagawa itong mas matitirahan para sa mga tao. Kaya, alien ba si Elon Musk? Baka nga. Pero isa lang ang sigurado, hindi siya pangkaraniwan. Ang kanyang mga kontribusyon sa teknolohiya at lipunan ay hindi maikakaila. Alien man siya o isang taong may pambihirang talino, patuloy na binabago ni Elon Musk ang mundo. Ano sa tingin ninyo? Alien ba siya o isang henyo? Mag-comment sa baba at simulan natin ang diskusyon. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming nakakatuwang content. Sumali sa aming membership para sa mas malalim na pagtalakay kay Elon Musk.